Yellow, yellow mga katigangers. First break, bulbulong lakta. Lahat ng nilalagay ko niya dyan. Yung masmasetas, grated cheese, uh, dried cranberries, olive, uh, panaganan ka dito gamin dyan. Kaya na niya. Kulo, kulo sa basit kahit. <laughs> At saka buto-buto, dalawang klase ng buto. Ayan yung ano, yung uh, pangalan to squash seed. Ito naman, uh, sunflower seed. Yun ang dressing, yung yellow, uh, Thousand Island. Itong puti naman ito, cheese din yan eh. At saka yung beets, yung pula. At saka itong ano, cucumber. Tig-isa lang yan. Kinukuha ko. Kasi noon, ang dami kong gino- kinukuha na ganyan dati. Yung pala, potassium pala yan. Mas malaking, ma, ma, mataas ang potassium ko noon. Nung nagbawas na ako ng saging at saka yan, hanggang ngayon, ilang taon na, normal na. Yung naman parang bread dyan na ano, na kudra-kudrado, yan ay ang croutons na sarangsang dahita, na nananam. Nikkan dati butter tapos binake da, sa mga sarangsang. Pero bread din, bread din yan eh. Okay. Yun lang at saka pana, pa, pa, panulak natin ay taso na taso iya danyo kabulon. Hmm. Calm chamomile. Kalmate, kalmate karnal. <laughs> Pagsao na ito yung kanto eh. Taga Mexico, sabi. Kalmate, kalmate. Tayo ma maintindihan natin yon. Kalmate karnal. <laughs> Kung kung minsan nga sabi nung ano nung mga ano doon, ini, ini-Espanyol ako, sabi ko, no comprende. <laughs> No comprende, no habla español. <laughs> Tapos sabi, oh, nakakapagsalita ka, sabi. Sabi ko na nga eh, sabi ko, <laughs> no comprende, no, no habla. <laughs> Okay, okay, <laughs> yun lang mga katigangers. At uh, basagan na ng itlog. <laughs> Walang kokontra. Trip niya basagan ng itlog, okay. Pagbigyan. <laughs> Bye-bye. Kita-kits tayo bukas sa draw.